Ayan guys, tingnan natin. Ito ba yung malalim? Yan guys. Yay. <laughs> Makita nyo, may mga longga-longga guys. Medyo nakakatakot. Ito yung longga dito. Longga, kuweba. Dito sa lugar ng Carmona, Davilan. Ayan guys. At ayan guys, yung mga sinaunang revetment na gawa. Guys, welcome ulit sa inyo guys sa aking vlog. Yan, dito tayo ngayon sa may Silpar, Carmona, Davilan. Yan, ito yung dam na binubuhusan natin. At guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Pwede mo ring i-like and share. At i-follow mo rin ang aking Facebook page, Kuya Obey Vlogs. Ayan, ang binubuhusan natin. Ayan. Ayan, gilid. Silipin natin yung kabila ng dam. Yan, hello guys! Nandito tayo ngayon. Yan, Silpar, Davilan. Yan ang ginagawa ng tropa. Yan. Papunta dito. Yun oh. <laughs> Ayan sila nagagawa ng revetment. Ayun pa. Doon pa ibang tropa sa dulo. Yun. Inaalis na nila ang lupa sa ibabaw. Ayan. <laughs> Ayan guys, sa paggagawa ng revetment, nasa kabila sila ng ilog. Ayan oh. Shout out sa tropang Silpar.
Yes!
<laughs> Yun. Kung kita nyo guys, nilalagyan na nila porma. Ayan. Ganyan yung paglalagay ng porma. Tapos yun yung mga nilalagay nilang plywood. At yun yung mga bakal na nilalagay nila. Yan. Yun. <laughs> Ayan pa, tropa. Naayos nila, naglalagay na sila ng porma na bakal. May kung makita nyo, sinusukat pa yung haba. Ayun, papunta doon. Ngayon lang ulit tayo nakabalik dito. Mahaba na yung nagawa nila. Yan oh. Nung nakaraan, doon pa lang tayo sa may baba doon. Yun. Pero ngayon, dito na tayo. Makita nyo yan, kabila na yan ay napatag na nila. Yan. Op. Yun.
Okay. <laughs> Shoutout po kay Kuya. At sa ating operator ng bako. Ayan. Yan pa rin ang ating veteranong operator dito. <laughs> Adong, kila Bossing. Si Boss na biglang nawala. At doon sa mga kanya kasama dito, ayan. Ito yung binubuhusan natin ngayon. Ito, ang lugar na ito. Yan. At ito na yung nagawa nila, guys. Yan. Ito lugar na ito. Kabilaan ito, kabilaan sa dyan, sa kabila. Yan. Sa ngayon yan, inaalis na nila yung lupa sa ibabaw dahil lalagyan na nila ng bakal yan. Yung ibabaw na yan. At pag nalagyan na ng bakal yan, bubuhusan uli yan. Pag nabuhusan, magiging katulad nito. Yan, nasa lapag na yan. Saka dudugtungan uli ng isa pang sa ibabaw. Isa pang pader. Yan. Ito nga pala ang lugar na ito ay merong dam. Masarap siguro paliguan ito noon, itong lugar na ito. Ayan, isang dam. At ito ay may pinakakanal daw dati dito sa lugar na ito para patakbuhan ng tubig dahil may mga palayan daw pala dyan sa ibabaw dyan. Dyan sa lugar na yan. Pero dahil hindi natin makikita, yan, mataas ang pader. Yan. Ito yung dam na maliit. Yan. Oh, makita nyo, lumang-luma talaga yung dam na yan. Yan. Ito pala yung dam noon. Oh. Para magkatubig yung palayan dyan sa may baba ng Carmona. Yan. Ito pala yung dam nila. Dito pala nanggagaling yung tubig. <laughs> Guys, ito yung binubuhusan natin na revetment. Yan. Ito, andyan si Bossing. Yo, yun. Hello, boss. Shout out sa iyo, Bossing. At guys, meron nga pala ditong kuweba sa lugar na ito na sabi ng tropa nung habang naghuhukay sila, may nakita silang kuweba dito. Tignan natin kung ano ba yung kuweba na yun. Nandito raw, nandito guys, nandito sa lugar na ito. Ito guys, puntahan natin yung cave o kuweba. Yan, tawid tayo dito.
Uy! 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 Dulas tayo. Ayan, nako, puro kahoy na pala dito. Ayan. At ito guys, meron daw kuweba dito sa lugar na ito. Habang nag-aano dito, ano kaya ang laman nito? Tapos guys, hanggang dito pala yung binubuhusan natin. Pataas doon, yo sa lugar na yon. Yan, pero tingnan natin yung kuweba. Kung nasan ba. Ito daw, ito daw, ito, ito. Ito, may kuweba nga dito guys, may kuweba. Uy, anong kuweba to? Guys, may kuweba. Ayan. Ayan, may kuweba nga dito guys. Ayan, ewan ko kung anong laman nito. Guys, habang papunta ako dito sa may kuwebang ito, ayan, may nakita ako. Ganito nga pala yung similya ng dalag. Yan yung mga kumikislap-kislap ang buntot na yan, na maliliit na isda na yan. Yan yung similya ng dalag. Yan. Nadaanan ko lang guys dito. Ang dami. Yan yung may mga kulay-kulay ang buntot na yan. Yan yung similya ng dalag. Yan, ang dami oh. Ibig sabihin may dalag na nangitlog dito sa lugar na ito. Tapos wala nang tubig. Ito na lang yung tubig na natitira. Yan oh. Yung kumikislap-kislap na yan guys, yan. Ang dami oh. Similya ng dalag. Ayan. Yan guys yung similya ng dalag. Yan may kulay-kulay ang buntot na yan. Ganyan po yung fingerlings ng dalag. At yan guys, makita nyo may kuweba dito. Yan yung kuweba. Hindi ko alam kung ito nga ay kuweba o ito yung ano, daan ng ano, tubig na ginawa dito. Baka dito nadaan yung tubig na papunta dyan sa mga palayan. Ayan. Baka ito yung pagkakagawa. Maaaring ito ay gawa pa noong panahon ng Hapon. Itong lugar na ito, itong kuweba na ito. At ito ay nandito lang sa may ano nga, Itaas ng dam. Hindi ko alam kung dito nadaan ng tubig noon pagka siyasara yung dam papunta dyan sa mga palayan. Ayan na. Ayan, ito guys, dito tayo nagbubuhos. Ayan. Tapos ito yung dam. Yan. Tapos yun yung kuweba. Yan, yung lugar na yan. Yan yung kuweba na tiningnan natin. Kung titingnan natin, naka-level yung tubig niya dito sa, yung butas niya dito sa may ano na ito, dam na ito. Titingnan ko siya eh, parang naka-level siya. Naka-level, halos pantay. Kaya maaaring yan ay butas na ginawa dyan sa pasok. Tapos maaaring yan ang labasan ng tubig dito papunta dyan sa mga palayan na nasa taas dyan. Kasi kung titingnan mo na, wala namang ibang dadaanan ng tubig dito sa lugar na ito. Wala nang dadaanan ng tubig dyan sa may taas dyan. Yun lang. Pero di pa natin sigurado kung yun nga yun. Yun nga yung, pero yun lang hinala ko dito, itong kuweba na ito. At ayan guys, yung mga sinaunang revetment na gawa. Yan, ito ay nasa gilid ng subdivision, yung lugar na yan. Yan, isang malaking subdivision yan, nasa taas niyan. Ayan, at ito na yung ginagawa natin. Ayan, ito lugar na ito. Yan. Yun oh. Talagang naka-hanging spider. Si Spider-Man. Yan. Yan yung Spider-Man Blue. O, yan, yan. Naka sa gilid. Kita nyo ba? Ayan. At yan guys, may nakapagsabi nga sa akin na dito na taga rito na ito palang butas na ito, yung kuweba na yan ay mahaba papunta nga sa palayan. Yan. Diyan sa may taas. Ito nga pala yung dating patubig. Maaaring ito ay ginawa noong panahon ng Hapon o Amerikano, itong lugar na ito. At pero ngayon, syempre hindi na nadaloy ang tubig dyan. Maliban na lang siguro kung matapos itong ginagawa dito. Maaring madaanan uli ng tubig yan, lugar na yan. Papasok na yan. Ayan. Medyo hindi kasi ako sanay pumasok sa mga loob ng mga ganyang kuweba. Nakita ko, para siyang siguro kasing laki ng imbornal yung ano niya, Yung unahan hanggang doon sa ipapasok. Hindi ko alam kung sa loob niyan ay mahaba, mataas. Yan. Pwede nyong i-explore yung mahilig magpasok sa mga ganyang cave. <laughs>